Hello po Lods, magandang araw sa inyong lahat mga ka-DIYers dyan at mga ka-team ko dyan. Yan, so ito nga po pala sa nakaraang video natin ay nagtuturo tayo ng wiring diagram kung paano magkabit ng photoswitch. Ngayon po ay actual nating i-demo kung paano nga ba talaga ang actual wiring ng ating gagawing o ilaw na automatic gamit lang ang photo switch or photo control switch. Yan, so nasa ano natin, nasa lamisa natin, meron po tayo dyang photo control switch. Mayroon po tayong maliit na plug na may wire. Yan, may extension wire po yan. At saka may socket at may kasama ding wire. So nagkabit na tayo ng wire dyan. At ito na nga po, hawak ko po dyan ang photo control switch at meron din tayong test light, electrical tape. At yan, so sinaksak ko na rin ang ring light para makita nyo na may supply talaga ang extension wire na yan. Yan, so dapat po pag may kinalaman sa kuryente, dapat po lagi tayong may gloves para po safety, because safety first is our priority po sa paghawak or paggawa na may kinalaman sa kuryente. Yan, check ko ulit ang test light at yan po ang kanyang live line. So nasa kabila at ground po yung isa. Okay? So medyo malayo-layo lang sa camera pero wag po kayong mag-alala. So sa pamamagitan ng voice over na to, so maging malinaw po ang lahat kung paano po naikabit ang mga yan. So paano po na-wiring. So sa nakaraang video ko po, mayroon po tayong wiring diagram na na-discuss ko po, naitalakay ko po doon. So sana matingnan nyo rin doon at tingnan nyo rin ang actual na pagdi-demo ko dito para nang sa ganun masundan nyo ng buo kung ano talaga ang function at paano mag-wiring ng photo control switch na hindi na kailangan ng tao para mag-on and off ng ilaw. Yan, lalo na sa labas ng bahay. So ito po ang kagandahan nito kasi pag mayroon kayong ilaw sa labas ng bahay tapos kung gusto nyong, kung may lakad kayo, yan, pag wala kayo sa bahay, automatic na pong iilaw yan pag gabi at mamamatay ang ilaw sa umaga pag may sikat na po ng araw. Yan, para po klaro, Inilagay ko na rin po ang multi-tester natin, digital multi-tester. So, tingnan nyo guys, yung pula. Yung pula, yan po ang live line. At yung sa itim, yan po ang ating ground line. So, kung may katanungan po kayo pagkatapos ng video ito, pagkatapos nyong makita kung may katanungan po kayo, mag-comment lang po kayo sa comment section natin, sa comment box, nang sa ganun mabigyan natin ng agarang pansin. Yan. So, ito po ang photo control switch. Mayroon po siyang tatlong wire. May puti, itim, at ang pula. Yung nilagyan ko pala ng electrical tape, yan po ang gagawin nating live line. Yan. So, yan, tingnan natin ulit sa test light at umilaw po yan. Hindi nyo lang masyado makita. Yan, umilaw po yan. So, ito po, yan po ang live line. Alright. So, ito po ang wire ng ating photo control switch. Hindi nyo lang makita kasi hindi na hagip sa camera. So, mayroon po yung puti, may itim, at saka pula. Yan, saka pula. Yan. Okay? So, sa pagwa-wiring po, yung puti ay papunta sa ground line. So, ground line po yan. At ikabit nyo rin ang isang linya na galing sa receptacle. Yan, yung galing sa receptacle ninyo, yung pinaglalagyan ng bombilya ninyo. Yan lang po. So, isabay nyo po yan, ang ground line, ang white, at yung kabilang linya ng socket natin. Yan. Okay, so lagyan na rin natin ng electrical tape para medyo safe din kahit for demonstration purpose lang po ito kasi safety first po tayo dito. Yan. Okay po, sa receptacle nga pala, kung tingnan natin may ano dyan, may metal sa gilid at may metal sa gitna. Yung gitna po, doon po dapat ilagay natin ang ating live line. Okay po? So, ibig sabihin, yung linya na nakaitim, yan po ang dapat lagyan natin ng lifeline. At yung, dahil po, yan, tingnan nyo mga lods, ang itim po na galing sa photo control switch, yan lang po ang ating ilalagay doon sa mismong linya mula sa ating electrical utility provider. Galing po yan sa lifeline. So, ang itim po na linya ng photo control switch, yun po ang ilalagay lang natin sa ating live line. At yan po, nilagyan ko na po ng electrical tape para po additional safety. At maya-maya po, tanggalin natin ulit ang electrical tape para i-test light natin ulit upang makita natin kung live line ba talaga ang ating nalagyan dyan. Okay po. At yung isang linya na nakakabit sa gitnang parte, gitna ng metal na nasa receptacle switch, ilagay po natin yan sa pula. Yan. Ilagay natin yan sa pula. Yan, pulang wire mula sa ating photo control switch. At yan na po, ganyan lang po kasimple, napakasimple lang po. Tapos na po yung mag-wire. At maya-maya kumuha po ako ng bumbilya dyan. Kukuha lang po ako saglit ng bumbilya at nilagyan ko lang muna ng electrical tape para po sa ating additional safety. Yan. So hindi lang natin nabalutin ng maayos kasi for demonstration purposes lang po ito. Yan. So tingnan nyo, tinanggal ko muna guys para pag maisaksak ko yan, so ma-check natin kung talagang nasa live line po ba tayo. So ang pag-wire po nito ay nakabase po tayo sa linya na line to neutral. So pag ang linya ninyo ay line to line, so magkaparehong paraan lang po. Yung kabila ay kung mula sa source, dapat ay ang isa ay nasa itim at yung isa ay nasa puti. Yan. So yan, live po yan. So umiilaw na po ang ating test light. Yan. So hindi lang ninyo masyadong makita pero talagang umiilaw po yan. So medyo malayo rin ang pagkuha ng ating camera. Yan. So pagkatapos kong na-test light, nilagyan ko ulit ng tape kasi po live na po yan, nakasaksak na po yan. At tingnan nyo ang ating ring light. Umiilaw po yan. So ibig sabihin may kuryente po yan. At ito po ang ating multi-tester, digital multi-tester. Sinadya ko pong ilagay dyan upang malaman ninyo na may kuryente po talaga yan. Okay po? So ngayon, kumukuha lang po ako ng bumbilya para po testing natin kung paano ba ito nag-function, paano ba ito nagtatrabaho. At yan. So yan, tiningnan niyo po, yon may reading po yan, 251 volts po ang reading na yan mula sa ating multitester. At ito po ang plastic pong ito, yung black na plastic, yan po ang magsisilbing blindfold ng ating Photo control switch. Lagyan natin ng blindfold. So ibig sabihin, pag may blindfold, kunyari ano na yan, madilim na. So yon po ang gamit ng blindfold na yan for testing purposes po yan. Okay? So tingnan nyo guys, pag ginanyan nyo, pag nakahiga po ang ating photo control switch, hindi po yan iilaw. Okay, tingnan nyo guys, kahit anong gagawin ko guys, hindi po yan iilaw. Kahit i-check ko man yan ang bumbilya, hindi po yan iilaw. Kasi po, ang tamang paglagay po ng photo control switch, dapat po ay naka-upside, nakatindig po, nakatayo. Okay? Yan. Okay, so ganyan po dapat ang kanyang pagkabit. At tingnan nyo po, tinanggal ko ang blindfold. Ibig sabihin, sumikat na po ang araw. Kunyari, sumikat na ang araw. So, kusang mamamatayan. Kusang mag-off. Pag ilagay ko ulit, tingnan nyo guys. So, umiilaw siya ulit. At tanggalin ko ulit para maniwala talaga kayo. Tanggalin ko ulit, umiilaw na, nakakita ng sikat ng araw. Yan, yan, nag-off din, di ba? Okay? So, yan po. Ganyan po ka-effective ang ginagawa natin at yan ang ikinabit namin sa aming munting bahay kubo doon sa aming bakanting lote. At yan, so tinatry ko ng paulit-ulit nang sa ganun makita nyo kung gaano talaga ka-effective at kung paano nag-function ang ating photo control switch. So sa ganitong paraan, hindi na po kayo mag-aksaya ng oras na mag-on and off ng ating ilaw manually. Lalo na kung malayo ka po sa bahay na inyong tinitirhan, tapos punta ka sa kabilang bahay para lang mag-on and off ng ilaw. So medyo makaaksaya po yan ng oras. Kaya napag-isipan kong magkabit na lang ng ganitong uri ng pyesa para sa ilaw. Yan. Sana naman makakatulong ito sa inyo at sa mga manonood po nito. So open po ako for installation kung gusto nyo po, ako po ang mag-install. Yan. Kayo lang po ang bibili ng photo control switch at isang ilaw. Yan. So pag nabili nyo po ang mga gamit na yan, automatic 500 lang po ang sisingilan natin. Para lang po sa ating labor lang po, yung babayaran po ninyo. Labor lang po. Okay? So yan lang po ang kunting video natin. So aalisin lang natin guys. So tingnan nyo guys, may live po yan, live po yan. Okay? Live po yan at tingnan nyo ang ating digital multitester. Yan, may reading po yan.
Okay po. So hanggang dito na lang po ang video natin, guys. So tatanggalin ko muna, off ko na ang ring light. Yan, kitang-kita nyo may kuryente po yan talaga. So hindi biro yan. Okay? So hindi po ako nagsisinungaling dyan. Okay, talagang legit po yan. At kung gusto pong magpakabit ng ganito, ayan, contact nyo lang po ako.